Hi guys! Another day, another gala. I-share ko lang ang mga must-have destination bago kayo lumabas ng probinsya ng Abra.
At ito ang isa sa mga longest bridge dito, ang Don Mariano Marcos Bridge.
Let's get go. Let's get go. Be your getaway. We got to get away. Be your getaway. Let's get go. Be your getaway. We got to get away. Be your getaway. Let's get go.
At syempre, bago natin iwan ang probinsya ng Abra, eh, tikman muna natin ang isa sa mga famous na pagkain dito, ang Pancit Miki ng Abra.
Dito nga namin napiling kumain sa Highness Tea Pansitan sa may Bangued.
For as low as 50 to 55 pesos nga, meron ka ng special overload ng Miki ng Abra. At ito nga ang kanyang mga laman. Laman loob to ng baboy o baka. Ikaw na mamimili kung anong gusto mong laman.
Sa ingredients naman, meron yung boiled egg and mga gulay and mga additives. Depende na lang kung anong gusto mong ihalong additives dyan na pasok sa panlasa mo.
And yung highlight dito is yung kulay ng Pancit Miki. May pagka-orange to dahil sa kanyang aswete. At makapal na noodles. Ayan, sobrang malasa nito and malinamnam talaga. Babalik-balikan mo.
Ayan, nakikita mo yung mga laman na yan. Syempre, di mo yung matitikman pag di ka nagpunta dito sa Ilocos. Siksik, liglig at umaapaw nga ang servings nila dito. Hindi tinipid. Syempre, sabi ko, kuripot daw yung mga Ilocano. Pero pagdating sa pagkain, grabe. Sobrang generous nila pagdating sa pagkain, promise.
For as low as 55 pesos, meron ka ng special super bowl ng Pancit Miki ng Abra.
Ito talaga yung binabalik-balikan at hinahanap ko dito tuwing umuuwi ako ng Ilocos. Hindi maaaring hindi ko to matikman kasi promise, napakasarap talaga nito.
One of the native comfort food ng mga Ilocano.
Ito talaga yung kukumpleto sa trip mo sa Ilocos kapag natikman mo na to. Sobrang ilalaban ko to sa Lomi, sa La Paz Batchoy, or sa Classic Mami ng Manila. The best din talaga tong Pancit Miki ng Abra.